Nakabenta ka ba ng isang real property at hindi ka nabigyan ng komisyon ng seller? Okay, anong mga dapat mong gawin kung ikaw ay isang licensed real estate broker or real estate salesperson? Ang unang-una, sa umpisa pa lang, dapat ay meron ka ng valid license. Okay, yung hindi expired ang iyong broker license o ang iyong accreditation as salesperson sa isang broker. At ikalawa, dapat yung iyong authority to sell, meron ka dapat nito. At ang authority to sell mo dapat ay hindi rin siya expired kasi ang mga authority to sell ay merong mga nakatakdang panahon lang yan na ibinibigay ng seller para maibenta ng ahente o ng broker ang kanyang real estate property. Merong 3 buwan, may 6 na buwan, merong isang taon. So depende po yan sa seller kung gaano niya katagal gustong ibigay ang authority sa ahente or sa real estate broker. Ngayon, kung kayo ay nakabenta at hindi kayo binigyan ng seller, kasi talaga nangyayari po yung mga ganyan. Sa akin nangyari na din po yan. At ayaw na ayaw natin mangyari ang ganyan sapagkat tayo ay wala namang sweldo at nakasalalay ang ating mga pambayad sa bills at ang ating pang-araw-araw sa ating komisyon sapagkat wala nga tayong sweldo na kagaya ng mga empleyado. So tayo ay mga self-employed. Para ma-secure ang inyong broker's commission, kung meron ka nung dalawa na aking binanggit sa unahan, valid ang iyong broker or agent license. At ikalawa ay meron ka authority to sell na hindi rin expired nung maibenta mo ang property nung seller. Okay, paano po ang steps? Siyempre, pinakamagandang paraan dyan eh kausapin mo ang seller at pakiusapan mo. At kung itanggi niya na hindi sa iyo ang buyer or kung ano pa man, at ito pa po pala isang bagay. Ang buyer po ninyo na dinadala sa isang real property na ipinakikita nyo na ipinabebenta sa inyo, dapat ay nakarehistro rin para nakadokumento lahat ng ginagawa ninyo. Nakatunayan na akong si ganito, pangalan mo kung ikaw ay ahente o broker, ay ipinakita ko, pinresenta ko ang property na ito, yung address ng property halimbawa, kay ganito, pangalan ng iyong prospective buyer. At papipirmahan mo to dun sa iyong prospective buyer. Yun, matibay na po yun na ebidensya na sila ay na ikaw ang procurement cost kung bakit naibenta ang property ni seller. At kapag ayaw magbigay talaga nung seller ng commission sa inyo, ay pwede na po kayong pumunta sa barangay kung saan nakatira o residente ang seller na nagpapabenta sa inyo ng property upang i-file ang inyong complaint sa barangay at papatawag kayo ng barangay captain o lupon na tagapamayapa at pag-aayusin po kayo. Ngayon, kung hindi naman kayo magkasundo talaga, ay doon na po kayo gagawa ng paraan para sa gayon eh mahabol nyo ang inyong komisyon. At lalo na kung malaki ang komisyon na inyong hahabulin. So, bibigyan kayo ng barangay ng certificate to file action. At doon po, tsaka nyo na po ipa-file ito sa korte at maaaring kailanganin nyo ng abogado dito para sa inyong pagpa-file, para sa mga documentation at tamang paraan ng pagpa-file ng inyong kaso laban dito sa seller. At ang seller ay papadalhan ng korte ng sulat o summon para kayo ay papag-ayusin, amicable settlement. Ngayon, kung hindi talaga magkasundo ay itutuloy mo na ang kaso. Oh. Ang pinagbabatayan naman ng korte dyan, eh, kung meron ka nga yung mga dokumento na binanggit ko, which is yung valid broker license or agent o salesperson, at yung authority to sell na hindi rin paso at nakarehistro yung buyer na dinala mo, katunayan na ang buyer na ito ay siya talaga ay buyer mo at ikaw ang procurement cost. Okay? Ang procurement cost po na sinasabi ay kung hindi dahil sa iyo, ay hindi naman maibebenta ang property na yon. At ikaw ang nagdala talaga ng buyer na bumili dun sa property. So, matibay din na ebidensya dyan. Yung kukuha ka ng certified true copy ng titulo na nakapangalan na mismo dun sa buyer mo na bumili dun sa seller. So, matibay po yun na ebidensya. Plus yung iyong buyer registration form na nirehistro mo talaga ang buyer. At nireceive din naman ito ni seller, tinanggap yung registration mo.
na katunayan na ikaw ang procurement cost. So malaki ang tsansa mo na maipanalo ito sa korte kapag meron kayong mga binanggit ko. Kaya lagi niyo pong tatandaan, dapat meron po kayong valid na broker's license, okay? At meron kayong authority to sell na valid din at nakarehistro ang inyong buyer at meron kayong mga documentation o mga ebidensya na maaari ninyong ipresenta sa korte upang igiit ang inyong karapatan sa inyong komisyon. So ayan po mga kaibigan, sana po ay may napulot po kayong kaalaman. At ako nga po pala si Teddy Forlanda, isang licensed real estate broker. O kung may katanungan po kayo, huwag po kayong mahiya. Comment down below at mag-subscribe na rin sa aking channel. Maraming maraming salamat po.